Ito ako sa EVIA Lifestyle Center, guys. Ito, oh, pakita ko sa inyo dito. Para makita nyo na may magandang mall dito sa South. Dito to sa may Las Piñas ang address niya, pero nasa meron siyang Daang Hari. Ito guys ang harap niya, oh. Ang ganda, oh, di ba? Maganda talaga siya na mall, eh. Hindi siya matao. Oh, ang ganda, no? Hmm, yan ang Evia. Ayun, meron ding Dear Joe. Ito guys sa mga restaurants, oh. Botejyu, Chibo, Via Mare, tapos may Italianni's din. Meron din, ayan, Bake My Day. Tapos itong Modern Shanghai. Merong Pancake House, may Coffee Project. Maganda dito, may fully booked na maganda. Tapos ito, may Paper and Company. Guys, yung mga restaurants sa second floor. Ayan. Tapos dito sa side, may Coco. Tapos ayun o, sa labas, merong B D O. May malapit na B D O. Ito stores guys, so Kronos, tapos merong Levi's, merong Owndays, tapos meron pa pala dito, oh, Texas Roadhouse. May Anello din. Tapos ito, Tony Pons. Tony Pons. Ayan, Fossil pala. Meron din naman pala. Kasi usually ang pinupunta lang namin ito, Mango, Uniqlo, and H and M. Eh. Malaki ang all-day supermarket dito, guys. Tapos ayan, oh, talagang maraming restaurants. May Watami, so, EVIA Lifestyle Center. Meron din silang, ayan, Hapchan. Merong Peri-Peri. Tapos may mga stores din pa dito, oh, Vans. Tapos ito yung sixty-four, sarado. Sarado pa sixty-four kasi usually open to sa gabi. Dito kami nag-aano, yung mga parang bar-bar pwede. Tsaka meron silang sound, ano, yung parang seventies night pag Sabado. Ayan, may coffee project doon. Ito ang, ayan, labas ng Evia. Itong area ng kids. At saka yan, restaurant. Tapos dito may C R. Ang gaganda ng C R sa Evia, ang babango. Malaki ang H and M nila dito eh. Ito sale, oh, mga shorts, four ninety-nine lang. six ninety-nine. Ito two forty-nine. Pero pambahay to.
Sarap talaga dito sa Evia pumunta. Lalo na siguro kung mas marami ang stores. Pero okay na din para hindi rin siya ganun maging kapunong-puno ng tao. Pag limited lang ang ano, stores. Pero sa kainan, okay siya. Yung Bread and Basket, nakatry ako niyan pero hindi dito, sa ibang ano nila, branch. Magkakaroon na rin sila ng Flying Tiger pala dito. Oh. Cute ang mga tinda dyan eh. Flower store. Oh, ang ganda guys. So, ng flowers, oh. Ang ganda ng mga bulaklak talaga, oh. Mm. Tapos, ayan, merong mesa. May San Marco. Bulgogi Brothers. Tingnan nyo guys, ang ganda dito, no, sa Evia. Oh, Fridays, may Mama Lou's. Mm, ayan. Ganda sa Evia Cold Layers. Diyan kami madalas kumain dati. Mm. Oh, 'di ba? Super nice, no? Super nice talaga ng area na to. Ng mall na to. Mm. Sobrang ganda. Ito yung, oh, may Tiger Leaf pa pala. Oh, nakakain na kami dyan dati. Fusion, masarap siya. Ganda, oh, ng Tiger Leaf. Oh. Ganda nitong restaurant talaga na to, guys, oh. Ganda, no? Ang sosyal. Ganda ng interior. Kumain na kami dito, eh. Dati nila mama, papa. Kasama mga kapatid ko. Pero matagal na matagal na yun. Nung nandyan pa sila, before the pandemic pa yun. Hindi na naulit. Oh, 'di ba? Ang ganda guys, no? Oh, favorite ko talaga tong Evia. Sa totoo lang, kahit na hindi ganun karami yung mga shops, pero gustong-gusto ko talaga dito yung ambience. Sobrang ganda ng ambience. Bukod sa mesa, meron din na silang barbecue chicken dito. Oh. Tepanya, meron din. Tsaka ito yung isa ring magandang ano, restaurant, Another Story. Siguro mga twice na rin ako nakakain dito, pero matagal na, dati pa. Matagal, years, years ago. Pero ang ganda rin ng interior niya, guys, oh. Meron ding all toys para yung mga bata, yung mga, ma-, at least hindi ganun karaming tao dito. Ito, may Bayo rin. Bayo, may Wacoal. Tapos, ayun, merong all sports. All sports, ayan. At saka merong, merong Uniqlo. Ayun ang Uniqlo. Malaki Uniqlo dito. Eto, cinema nila. Cinema area.
Mm, maganda din yata ang ano dito. Pero hindi ko pa na-try mag-sine dito. Manood ng sine. Ayan, dito sa cinema area, merong Gongcha, merong ta- Taters or Tatters, Pepper Lunch. Tapos meron ding Brothers Burger. Ayun, no. Tapos tingnan mo yung upuan. Ito, tuwang-tuwa ako sa upuan na to. Eh. O, di ba? Ang ganda. Ang ganda, oh. Work of art talaga, oh. Di ba, guys? Ang ganda, no? Mm, ayan, may Brothers Burgers. Commune Hall. Ayun. May bar pa nga, eh. Ayun, no. May bar doon sa dulo, sa loob. Magandang hangoutan tong Evia, eh. Oh. Guys, oh, ang ganda, di ba? Mm. Ganda dito, oh. Hangoutan ng mga millennials, mga Gen Z. Ayun, cinema. Merong cinema. Itong kakainin namin, guys, sa Pepper Lunch. Ayan lang. Tsaka yung salad. And fries. Oh, meron ditong area, guys, so for the kids, Kinder City. Parang play area, yung pwede mong iwanan ng bata, pwede maglaro ng limited, unlimited. Ay, pwede maglaro ng unlimited, I mean. Ayan, oh, admission fee. Hmm. Tapos, hindi ko napapansin dati. Lagi kong nakikita lang sa baba, Mango, H and M, tsaka Uniqlo. Meron din pala mga stores nga pala sa taas. Ito, Sunny Studios, Coalition, Hush Puppies. Tapos ayun, meron ding The Travel Club. Tapos Digital Walker, meron din. Ayun, no. Pero papasok muna ako dun sa may Market Liberty, guys, ha? Okay? Parang bazaar, pero fixed price. Hmm, ayan, no. Bazaar ang style, pero fixed price. Fixed price dito, guys. Ayan, no. Mga kung ano-ano, mga Korean items din meron. Mga food. Mga kung ano-ano mga tinda dito. Melanie Yu. Ayan, meron palang tindahan dito ng gowns. Ayan, no. May shop ng gowns. Mm, tsaka mga suit. Andito ako sa All Home ngayon, guys. Maganda All Home dito eh, malaki. Tsaka tingnan mo mga, mga ano nila, magaganda furnitures nila. Kaya lang parang feeling ko mas mahal kesa sa ibang mga stores. Pero parang mas magandang klase kasi. Ayan, no, ang gaganda ng ano nila, di ba? Furnitures, oh, mga couches. Nice, oh. Mm. All Home. Maganda All Home eh. Sa totoo lang, medyo expensive nga lang. Yung All Home sa Nomo is parang ganito rin eh. Maganda. Pero parang itong malaki na All Home na nakita ko. Ayan, meron sila dong mga ano rin, no, appliances. Appliances and furnitures. Lahat, lahat meron sila dito.
Meron pang buy now, pay later sa B D O. Metrobank, B P I. Ito, oh, ang ganda, oh. forty-four thousand less ten percent. Hmm. Ito naman, ang ganda, denim. Denim siya, oh. Ang ganda niya, oh. forty-two thousand sa cash. Less ten percent. O, diba guys? Ang ganda ng All Home. Ito pa, oh. Mm, gaganda, oh. Alam mo ang chime? Gustong gusto kong tunog ng chime. Naaaliw ako pag nakakarinig ako ng tunog ng chime. Naglagay ako sa harapan ng bahay namin pero hindi masyadong malaki. Maliit lang kaya hindi masyadong malakas yung tunog. Ayan, guys. Oh, diba? Mm. May mga frames din. Ayan, mga frames. Oh, magaganda ang tinda ng All Home talaga. Pag medyo gusto mo ng medyo social-social, dito sa All Home. Kaya lang kailangan ready ka sa budget kasi mas mahal talaga siya. Ito mga flowers, flowers. So, ang ganda, oh. Ang ganda. Mm, super ganda, oh. Ang sarap mag-ayos ng bahay, no? Mm. Ang sarap mag-decorate. Kaya lang hirap naman maglinis pag masyadong maraming dekor- dekorasyon. Kaya ako gusto ko ano lang, wala masyado. Minimalist ang ano ko eh, ang peg ko. Minimalist ang drama ko. Yan guys, oh. Mm, ayun pa, mga ilaw-ilaw, meron. Dito naman mga candles, candles, oh. Dami nila, oh. Iba't iba, ang daming choices, oh. Ang dami mong makikita dito. Itong mirror na to, oh. Ganda, wow. Ito meron ako nito. Kasi dito ko binili yun sa All Home. May ganyan ako. Table runner. Ang gaganda table runners nila dito eh. Magaganda. Hmm. Diba? Oh, ito pa mga native baskets. Mga kung ano-anong native. Hmm. Yan. Ito yung mga gusto ko eh, mga parang wood na lalagyan. Teka nga, titingin muna ako guys ah. Wala palang takip. Gusto ko yung mga may cover eh. Yung may cover na wood. Kagaya nung nabili ko sa ano. May nabili ako sa Malaysia. Ang ganda-ganda. Oh, complete din sila oh. Mga computer chairs, computer tables. Ayan. Parang sa Mandaue din. At sa, saan pa ba IKEA? twenty-two thousand less ten percent. Ganda, no? Hmm.
Super ganda. Oh. Ayan. Yun ang maganda, yun oh. Tsaka ito. Iba ang mga tinda ng All Home eh. Ah, talagang mukhang mga sosyal. Oh. Ito, ang ganda nito oh. fifty-one thousand twenty-six less thirty percent. Hmm, yan. Ito yung favorite area ko dati. Nung bigla ako nag-collect ng mga plato-plato, bigla akong gusto yung mga ganyan, no? Puro mga ganito, yung lalagyan ng, ang tawag doon, basta, yung parang ilalagay mo doon yung plato mo, nakalimutan ko na kung anong tawag doon. Hmm. Puro native products dito. Tapos dito, ang maganda, ano sila, color, may color coding. Ayan, ito pink. Pink kung pink. Ito naman, lahat puro red. Oh, ang galing, no? Ang ganda, no? Puro red dyan. Red. Dun sa kabila naman, puro mga yellow. Oh, tingnan nyo. Yellow, yellow la sila lahat. White, yellow. Ayan, white dito. And cream. Mm, tapos dyan yellow. Tapos sa kabila naman, green. Puro green. Ang ganda, di ba? Maayos. Talagang maayos. Ang sarap tingnan. Isa sa gusto ko dito sa All Home, magaganda yung mga ano nila. Halimbawa, yung mga table runners, mga tablecloth, tapos yung mga ano nila, mga throw pillow covers, magaganda. Ito, oh, dito ko binili yung mga table runners ko. Ayan, ito. Kagaya nito, ito, meron nga ako nito. Yung nakita natin kanina. Tapos yung iba ko dito, wala na. Siguro siya. Ito, ito, meron ako nito. Ito, yan. Ito, ito, meron ako niyan. Mm. Halos karamihan ng lahat talaga, hindi karamihan, lahat ng table runners ko dito talaga. Kasi magaganda, tsaka hindi siya ganun kamahal. Tama lang, tama lang ang presyo ng mga table runners nila. Lalabas na ako guys ha. Uh, aalis na kami at ako'y may dadaanan pang kailangan gawin. Ito pa pala ang blue, sorry. Ito na talaga yung last. Oh, ang ganda oh, 'di ba? Yan ang mga blue, blue, blue naman nila. Super ganda, oh. Okay? Oh, ito totoo na guys. Aalis, uuwi na talaga ako. Nakalimutan kong sabihin guys, itong all day, okay ang mga tinda dyan, okay. Kaya lang napansin ko, sobrang mahal ng ano na to, supermarket na to. Pinakamahal sa lahat na i-compare ko, talagang sobrang mahal. Mahal pero sa totoo lang, complete naman sila in fairness. Kaya lang medyo may kamahalan compared sa ibang mga supermarkets. Meron ding coffee project.
Maganda talaga sa Evia, sa totoo lang. Buti naalala ko pa tong area na to, nabalikan ko. Maganda siya dito. Magandang hangoutan. Nakalimutan ko ikwento, bumili na pala ako nitong D J I Pocket two Creator Combo. It, unang first time ko gamitin tong D J I Pocket two ko today. Ito ang kanyang buena mano. Ginamit ko dito sa Evia. Evia, sa labas. Ayan ang Evia. Hmm. Pauwi na ako from Evia. Tingnan mo yung kabilang side, oh. Sobrang traffic kasi papuntang Cavite yun eh. Ito naman pabalik na ng Las Piñas and Alabang.